Madalas ka bang nagkakamali sa salah? Minsan ba parang feeling mo kulang ang salah mo? Minsan ba feeling mo parang sobra ata yung nagawa mong salah? O minsan ba naalala mo parang wala kang ruko o pagyuko? O kaya naman nag-aalinlangan ka kung ilang rakaan na ba yung naitayo mong salah? Oo, sa video kong ito, ibabahagi ko sa'yo kung anong gagawin natin kapag nagkamali tayo sa salah. Bago ang lahat, nais kong sabihin, hindi po ako ustadha. Balik Islam lang po ako. Ang mga binabahagi ko ay ayon lamang sa pagkakaintindi ko at pagkakaunawa mula sa mga napapakinggan kong mga ustad, ustadha, imam, sheikh, ayon lamang sa mga turo at pangaral sa akin ng mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam. At ayon lamang din po sa pagbabasa ko ng Quran at Hadith. At syempre, ang mga binabahagi ko po sa inyo ay mula po sa experience ko o mula po sa ginagampanan ko bilang isang Muslim. Balik tayo sa topic, anong gagawin pag nagkamali tayo sa ating salah? Para maintindihan natin, alamin natin ang pagkakamali ng salah. Sabi ng ating mga ulama, ang pagkakamali ng salah ay maaaring sa tatlong bagay. Ang una, may naiwang parte ng salah. Ang pangalawa, sumobra sa salah. Ang pangatlo, merong pag-aalinlangan. Ang naiwang parte ng salah o pagkukulang sa salah, maaaring sa apat na bagay. Ano yung apat na bagay na yon? Ito po yung kondisyon ng salah, haligi ng salah, obligado na salah, at sunna na salah. Doon po muna tayo sa kondisyon po ng salah. Ano po ang kondisyon ng salah? Ito po yung wudu. Yung tipong patapos na po tayo magsala, tapos naalala natin, nakautot pala tayo kanina. Kaya, kailangan mong magwudu. Kaya, sabi po ng ating mga ulama, yung ginawa po natin kanina na salah, ay nawalan na po yun ng kwenta. Kaya, ang gagawin natin kapag naalala natin na wala pa pala tayong wudu, o kaya naman yung nagsasala na tayo tapos naalala natin nakautot pala tayo kanina. 'Di ba nagsasala tayo tapos naalala natin nakautot pala tayo kanina. Kahit na tayo po ay nagsasala at naalala nga natin na nakautot tayo kanina, iwanan po natin yung sala po natin. Opo.
Kapag naalala natin na nakautot pala tayo kanina, iwanan po natin yung sala natin at magniyat po tayo na tayo ay magwuwudu para ulitin po ulit yung sala po natin kanina. Pangalawa na kondisyon po ng sala ay ang tamang oras. Halimbawa po, nagsala po tayo na wala pa sa tamang oras. Kunwari, nasa trabaho po tayo. Break time po natin ng 5:30 p.m. Tapos, sinabi mo po sa sarili mo na magsala na ako kasi malapit naman na ang Maghrib. Konting oras na lang ay magmamagrib na, kaya pwede na akong magsala kasi baka mamaya oras na naman ng trabaho, hindi ako makakapagsala ng Maghrib. Ang ginawa mo, nagsala ka na wala pa sa tamang oras. Sabi po ng ating mga ulama, ang sala po na ginawa po natin na wala pa po sa tamang oras ay hindi po naging katanggap-tanggap po ang ating sala. Kaya kung sino man po ang gagawa ng ganito na nagsala siya na wala pa sa tamang oras, marapat po na ulitin po natin ang ating sala. O obligado po na ulitin po natin ang ating sala sa tamang oras po nito. Kung tayo nga po ay natatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala at naniniwala po sa kabilang buhay. Ang pangatlo na kondisyon po ng sala ay ang kibla. Ano po ang kinalaman ng kibla sa kondisyon po ng sala? Halimbawa, namasyal po tayo sa kamag-anak po natin. Siyempre, dahil namasyal po tayo sa kamag-anak natin, hindi na po natin alam kung saan yung kibla kasi iba naman po yung lugar po natin doon sa kamag-anak natin. So, nung nandun na po tayo sa kamag-anak natin, naabutan po tayo ng Salatul Zuhur. Siyempre, magsasala po tayo. So, ang ginawa natin, nagtanong tayo sa kamag-anak natin kung saan dito lumulubog yung araw. Yun, so tinuro naman sa atin ng kamag-anak natin kung saan. Nagsala po tayo ng Salatul Zuhur. Ngayon po, lumipas po ang ilang oras, may nakasalubong ka pong kapatid mong Muslim. Ayan, so nagchika-chikahan kayo hanggang sa naitanong mo sa kanya kung saan nga ba ang kibla. So tinuro niya kung saan yung kibla. So, nalaman mo sa sarili mo na yung kibla na sinalaan mo kanina o hinarapan mo kanina ay mali pala yung tinuro sa'yo ng kamag-anak mo. Dahil mali kanina yung kibla na hinarapan mo, na sinalaan mo, sabi po ng ating mga ulama ay dapat po na ulitin po natin ng ating sala kasi nalaman po natin na maling kibla pala yung hinarapan natin kanina na nagsala tayo. Ganun po kaimportante na nasa tamang kibla tayo kapag tayo ay nagsasala. Lalo na po ang obligatory po na sala. Pero sabi po ng ating mga ulama, kapag ginawa daw po natin yung best natin na malaman po ang kibla, nagtanong-tanong po tayo, ginawa po natin lahat ng makakaya natin kung nasaan ang kibla, Tapos doon nagsala po tayo at kapag lumipas po yung oras at nalaman natin na maling kibla pala yung hinarapan natin, sabi po ng ating ulama na hindi na po natin kailangang ulitin po ang ating sala kasi nga ginawa na po natin yung best po natin para malaman po natin kung saan po ang kibla. Pero kapag nagkulang po tayo para malaman po kung saan po yung tamang kibla, marapat po na ulitin po natin ang ating sala para maging katanggap-tanggap po ang ginawa po nating sala. Kung tayo nga po ay natatakot sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at naniniwala sa kabilang buhay. Sobrang dami ko na pong sinabi. Kung tatapusin ko po itong video na ito hanggang sa kahuli-hulian po ng pagkakamali ng sala, baka hindi na po makayanan po ng memory ng cellphone ko. Baka di ko na ma-edit sa sobrang dami at sobrang haba. So, ang pagkakamali po ng sala ay maaaring sa tatlong bagay. Ang una nga po dito ay ang naiwang parte ng sala. At una ko na nga pong binahagi ang naiwang parte ng sala o ang pagkukulang po ng sala. Isa na nga po dito ang kondisyon po ng sala. Uulitin ko po, ang naiwang parte ng sala o pagkukulang sa sala ay maaaring sa apat na bagay. Ang una ay ang kondisyon po ng sala, haligi ng sala, obligado ng sala, at sunna ng sala. So, natapos na po natin ang kondisyon po ng sala. Nais mo bang ibahagi ko pa sa'yo ang tungkol sa pagkakamali ng sala? Kung ano ang gagawin natin kapag nagkamali po tayo sa sala? Bigyan mo naman ako ng support. Comment ka dyan sa ibaba. Sabihin mong ipagpatuloy mo ang pagbabahagi, kapatid, para mabatid po ng puso ko na ang mga ginagawa ko ay may kabuluhan o may halaga bilang lakas ko para bigyang pansin ang pagbabahagi ko tulad nito. At para maipagpatuloy ko ang nasimulan ko. Para maipagpatuloy ko ang nasimulan ko na kung anong gagawin kapag nagkamali po tayo sa sala. Huwag na rin po natin kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click po ang bell notification bilang pagmamahal mo sa akin na pagsuporta po sa mga ginagawa kong mga video na katulad po nito. Muli po, ito po si Nisreen na nagsasabing alamin, tuklasin at pag-aralan natin ang relihiyon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at kilalanin natin kung sino si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marami pong salamat.